Maya-maya pikit na yan. <laughs> Ang sarap talaga manggulo ng inaantok. Oh, bagsak na. Ganyan po yan. Kailangan yung nguso niya nakakagat dyan sa kanyang toy. Ayan, ganyan. Oh. Pag wala yung toy na yan, umiiyak siya. Hindi siya nakakatulog na hindi nakasaksak sa bunganga niya yan. Ayan. Ano? Wala na. Bagsak na ang mata. Dahan-dahan, tulog na. Bigay na siya. Uy! <laughs> Nahiya.